Ako kaina eh. Dapat mapinturahan gid gali, no? Isang araw pa sa Lunes. Ito po yung ano, yung nagatulong sa mga anak ninyo, ha? At saka ito yung grupo nagbigay ng another 20,000 para maayos yung ano, yung sa kusina ninyo. Kasi short na tayo sa budget eh. 17,000 na yung nagamit natin. Yun naman ay galing yan kay Ma'am Ibalo, yung nakausap ninyo kahapon. Ano? Ito naman, yung grupo na ito, ito yung Figaro and Friends. Ito, nagpadala sila ng picture. Sabi niya, mga co-worker ito ni Ma'am. Ito yung nagabigay ng ano, ng monthly allowance ni ano, ni Siner. Ito po 'yon siya. Nurse po siya doon sa Amerika. Ayan siya. Kita niyo? Ayan po siya. Ayan. O, Siner, oh, ito yung nagpaaral sa iyo. Halika dito. Oh.
Rin eh.
Lapit para makita nila. Ayan oh. Oh. Ayun. Oh. Tapos si Ma'am Kiran is a nurse.
Nakikita ka na ko doon. Sige lang. Nagdaro man. Nagdaro magpakakik mo.
Ah, nurse siya. Tapos ang asawa niya ay ano, Pilipino. Pilipino ang asawa niya po. Ayan. Tapos ito naman si Ma'am Madeline, taga FEU siya. Classmate niya sa FEU. Ayan. Ito po sila. Ayan, sila yan nagatulong-tulong. Opo. Kaya Figaro and Friends po, ibig sabihin nun ay magkakaibigan po sila. Si Figaro ay isang aso po yon. <laughs> Yun si Ma'am. Yung alaga ni Ma'am na aso.
Ah.
Kaya Figaro and Friends.
<laughs>
Ito na yung mga kaibigan niya. Ito naman sa FEU Hospital, sa operating room. Matagal daw na sila doon. Ito yung isa pa nagatulong sa atin. Ayan. Ayan. So, nasa tatlo sila. Yung nangyari kasi dito, yung last, every year yan sila ay nag-ano po sila, nag-donate sila ng almost 25,000 pesos. Nagpapa-Jollibee kami doon sa mga malayong mga lugar. So ngayong taon na ito ay sa halip na magpa-Jollibee doon sa Aklan, ay nag-isip sila na ilaan na lang sa pagpagawa ng bahay ninyo. Ayun, yun ang nangyari po. So, anong gusto niyong mensahe dito? Lapit lang dito.
Maraming maraming salamat po sa Figaro and Friends.
Oo.
Kasi patuloy po yung pagtulong nila sa Budget ng anak ko para mag-aral.
Mhm.
Maraming maraming salamat po.
Oo. Plus, eto pa, pati sa bahay, nagtulong sila sa inyo. Ha? Ayan. Kaya ano, ang bilin ko sa inyo ay pag-igihan talaga ninyo na ano po, na ang pag-aaral ng anak ninyo, ha? Para matuwa man sila. Kasi wala yan silang ibang purpose kundi ang tulungan kayo. At dito sa Barangay San Juan, kayo talaga ang pinakang maswerte. Oh. Dito sa bundok na ito, kayo ang may magandang bahay ngayon, may matibay na bahay. Kaya nga marami ang pupunta dito na mga tao na nag-usisa kung <laughs> ano yung bahay na pinapagawa sa inyo. So, yon. Oh. Kuya Sani, lapit ka dito, Lord. Oh, anong gusto mong sabihin sa mga nagtulong sa inyo?
Ay, kono bistinan lugod.
Tala, salita ka. Hindi pwedeng hindi salita. Okay.
Maraming salamat sa kanilang tulong
Ah.
at sa aming anak sa mga bahay.
Oo. Oo.
Yan lang ang masabi ko.
Mm. Na ano ang nararamdaman mo ngayon?
Maraming maraming salamat.
Oo. Anong nararamdaman mo ngayon na ganyan nangyari? Ito, iyak ng iyak eh. Tahan na, tahan na. Oh.
Hindi ko mapigil kasi yung katuwaan ko na mag-iyak kasi natutuwa pa ako. Na dahil sa kanilang tulong, makapag-aral yung anak ko tapos magkaroon pa kami ng maayos na bahay.
Mhm, mhm.
Na hindi na po bangon oras ng ulan.
Oo.
Kagaya po kagabi kahit ganun lang po yung ulan, <laughs> bangon talaga pag gatulo.
Ah, umulan dito kagabi.
Opo. <laughs>
Oh, eh. Pero nagdaan lang yung ulan.
Opo. Mabuti nga po nagdaan lang, saglit lang.
Mm.
Di balik tulog <laughs> naman eh.
Kasi kaya nagdaan lang yung ulan kay hindi man yung taga dito. Kaya dumaan lang sila. Kung taga dito yun, dire-diretso yun. Di ba, Meg?
Malay.
<laughs> Siya po yung binilhan namin ng ano kahapon ng ubi.
Daga diretso
Mm.
Kuno man diretso.
Siya, di ba?
Hindi na ako tanood na urat.
Siya yung sa ubi kahapon? Ayun. Mm.
Urat oh.
Oh. Ay, okay na ikaw. Basta ha, maging responsible ikaw ha. Sa mga anak mo ha. Huwag mag-iinom. Palagi. Tubig lang ye, danom lang ye pag inom. Ha?
Ay mamatay tanuman manginom danom.
Oh, kung hindi manginom ng danom, mamatay tayo. Oh, sige. Okay na tayo. Okay, sige. Ayun, nagtrabaho sila.
Mamatay tanuman manginom
Gusto ay yung lista natin, no, gusto rin natin i-present sa kanila para sa transparent din, alam din na Ma'am Ibaloy. Ayan, sige, video mo lang Lord dito. Ayan. So ito no, dito tayo, dito tayo. Para ano, ayan, dyan dito ka rin kuya. Ito yung lista ng ating mga nagastos, ano. <clears throat> Yung March 10, yung linggo, namili ka agad tayo ng mga initial na mga materialis na request ng ating karpintero. So yun po ay 8,370. Mayroon naman tayong mga resibo. Tapos ito yung kahoy na March 11. Ito yung binigyan kita ng 800 pesos. Yung 1,000 tapos binalik mo yung 200. Tapos yung merienda natin, bigas, pagkain dito sa karpintero, 615 yung nabili natin. Ito yung binigay natin sa paghakot ni Freddy noong March 11, 250. Si yung ating karpintero, ang rate niya ay si Kuya Bubot, 600 pesos. Si Kuya Michael ay 400 pesos sa labor niya. Tapos the next day, may mga hindi pa nahakot na materyales, nagbigay rin ako sa iyo ng 200 pesos. So March 12, 2024, yung kahoy natin na in-order, yung sa Katutubo, yung kahapon, March 12, hindi kahapon, pero isang araw, yung 1,000 pesos na pinadala ko sa iyo na doon pa sa bukid na punta ka doon.
Yung isang araw.
Ayun, yun. Tapos, another, siyempre March 12, labor natin sa dalawa nating tao, 1,000 pesos lahat, no? 600 plus 400. Tapos, nakalagay din yung mga merienda, 302. Yan. Tapos, March 13, ito yung kahapon. Yung merienda sa umaga ng ating karpintero, 84 pesos. Labor natin ay 1,000 pesos, ano? Merienda sa hapon, 135. Tapos, di ba kinulang tayo ng apat na yero? Nagpabili tayo sa bayan, nag-arkila tayong tricycle. 370 ang isang yero natin. So, times apat ay 1,480. Tapos yung dalawang palumo, 250 ang isa, 500 yun. Sabi nga nila, kulang pala ng isa pa. Tatlo dapat kasi mahaba pala, malaki pala yung bahay.
Ayan, tapos nagpabili din tayo ng 1 kilong pako, di ba kahapon? Ayun, dala rin, kayo rin naghakot dito kahapon, eh, no? Tapos may plywood na yun na 1/4 dahil kulang. 265 pesos yon. Tapos yung pamasahe natin, arkilang tricycle, 500 man. Tapos yung kahapon, naalala mo yung nag-order ka ng kawayan?
Hmm.
Yun, nagbigay tayong 1,000 sa katutubo rin. Ayan, yan na yun ng kawayan, no? Okay, sige. So, 1,000 din yon. So, March 14 naman ngayon. So, ang ating gastos lang ay wala tayong materialis na in-order. Labor, 1,000. Tapos, ang mga merienda nila. Ayan. So, ang nagastos na natin, overall ay 19,851. Yan, 19,851. So, ang pera na ating natanggap mula kay Ma'am Ibaloy ay 17,000 pesos. Kasi yung padala niya, hindi ko alam yung second na padala niya kung ano ang amount yon. Parang 3,000 plus yata. Pero hindi ko pa na-claim. Andoon pa sa Cebuana. So pag uwi ko ngayon nga sa Aklan, uuwi ako mamaya para ma-claim ko doon. No? Para maigamit ulit natin dito pa sa mga kung ano pa ang kailangan ninyo dito. No? Ayun ang gawin natin. And then yung padala nila sa Maya Bank naman kay Figaro and Friends, yun ay 20,000 pesos na padala nilang magkakaibigan. Ano? Yun ay wala pang bawas. Sasabihin naman natin kung anong mga magastos natin. Kasi mayroon naman tayong haligi na, di ba? Amigo, may haligi na tayo nung kasama sa kusina nimo.
Dalawa.
Ilan yon?
Dalawa.
Dalawa lang? Kulang pa ba yon?
Yung sakto na yung tatlo.
Ah, tatlo na. Okay, so sakto na. Ang bibilhin lang natin noon ay yero siguro. At saka another, baka kulang pang kahoy.
Baka kulang pang kahoy ba?
Okay, sige. Sana ay yung 20,000 na additional na padala ng Figaro and Friends ay may sobra. Pag may sobra, ay bibigay ko yan sa inyo. No? Pag may sobra. Lahat naman dito kasi, ito, since ito first time na mangyari ito sa Mindoro, kaya ako kinakausap ko kayo ng face to face, no, harapan na pinaplastar ko yung ano, yung mga gastos. Kasi nga ito naman ang ginagawa namin kasi sa Aklan. Talagang sinasabi namin sa inyo yung gastos, yung natanggap na sponsorship, sino nag-sponsor, at alam din talaga ng sponsor yon. Yun. Yun yung ano natin. Yun ang ano namin ng programa namin eh. Kasi Siyempre, gusto ko rin na maliwanag din sa inyo. Baka may magsugsog bulanog kasi marami na ditong <laughs> pupunta eh, di ba la?
Dami po talaga.
Baka sabihin nila na, oy, yan si Archie Hilario, may mga nag-sponsor yan sa inyo, hindi nyo lang alam, mga ganon-ganon. Eh, ito yung mga sponsor natin, kilala na nila ako. Matagal na ako nagatulong. Matagal na itong mga naga-sponsor, marami na sila tong napatayo na bahay. Ito sila Ma'am Ibaloy, ito si Figaro and Friends, marami na tong mga napakain ng mga tao doon sa Aklan. So, lahat kasi yan ng mga gastos ay sinisend namin yung mga resibo doon sa kanila. Yun ang ano na, yun ang kuha namin ng team namin na ganyan talaga. So, ngayon, sabi ni Kuya Bubot, bukas ay hindi daw siya makabalik dito dahil magpapatubig pa siya ng sibuyasan. Sa Lunes siya babalik. So, mga isang araw pa yung side ng pagbubong doon. Tapos yung gilid dito, may anuhan pa sila. Baka mamaya matapos nga nila ng dingding ito eh. Hindi ko lang alam kung ano. Kasi maaga pa man. So pagka may isang araw sila na susweldohan ko na sila na sa isang araw na yon, baka makatulong pa sila sa pagsahig. Ha? Okay, sige. So yun lang ang aking ano. Mabuti yan na ini-explain ko rin sa inyo kung magkano ang na-budget natin sa ano dito sa inyong bahay, no?
Opo.
Opo, kaysa naman yung iba maya magmaritisan, ako pa ang mapasama.
Marites.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kasi iba-iba yan pagka hindi ako nagsabi sa inyo. At least yung sponsor, alam na nila yan eh. Oh. Kasi sinend ko na kay Ma'am Ibaloy ang mga resibo. Oh. Umalis na si Kuya. Bakit napagod na yon? <laughs> Sige. So at least naintindihan man natin yung pagiging mahiyain ni ano ni Kuya Sunny. Pero adjust adjust na yan natin yung pagiging mahiyain. Makaya na natin yan na adjust, no? Okay, sige. Dami ng sinabi ko eh. Wala, baka walang audio. No? O sige, sa huli ulit, ano ang inyong mensahe ulit sa mga tumulong?
Maraming maraming salamat po sa nagtulong. Panginoon na po yung balang magbalik sa inyo ng biyaya na natanggap namin ng sobra-sobra pa po. Pati po sa inyo, Kuya Archie, dahil sa inyo po.
Oh.
Panginoon na po yung balang magbigay sa inyo ng kalakasan ng katawan para patuloy po yung pagtulong niyo sa mga nangangailangan. Yun lang.
Amen, oo. Yan, ako ay, ang sinasabi ko, daan lang ako ng mga pagpapala. Kita man ninyo, yung pera na ginastos dito, ultimo sa pangmerienda, pangpahakot ng mga materyales, pambili ng materyales, hindi sa akin ang galing, kundi nasa mga tao na sumusuporta. Ibig sabihin ko, kung may pasalamatan kayo, sila at saka yung nasa taas sa Panginoon. Ako daan lang man ako.
Parang kumbaga, oh, Ate Nimpa, ibigay mo ito kay Dora. Parang ganyan lang. Tulay lang ako sa proyekto na ito. Oh. Kaya ako ay maligaya na maservisyohan kayo. Oh. Saka first project nga kayo dito. May mga nung panahon na kalakasan ng YouTube ko, mayroon man ako ditong natulungan na mapagawa ng bahay yung nasunugan, kadonate ako ng mga yero, ganyan. Nung mga ano. So yun. So yun, thank you very much po ha. At siyempre, ito ang ating camera woman, si Kapobreng Laura Hilario. Yeah. <laughs> Marunong din pala mag-video eh, no? Marunong din. O, sige, baka wala itong audio. Maraming salamat, Ma'am Ibaloy. Maraming salamat po. Ma'am Figaro and friends, thank you very much sa inyong malasakit sa ating mga kababayan dito sa Mindoro. Kahit hindi po ninyo kaano-ano, kahit hindi po ninyo kababayan, kay taga-Aklan nga sila, si Ma'am Ibaloy ay taga ano naman, sa area ng mga Igorot, no? Pero dito nagtulong sa ating Mangyan community. So salamat po. Magandang araw po sa inyo. So sana sa mga Aklano, no, baka gusto ninyong mag-donate sa amin ng solar. Gusto ko mabigyan sila sana ng solar na may ilaw sila dito, na kahit mag-umpok-umpok sila dito kung gabi, mayroong liwanag, no? Nakikita ko kasi madilim ang kanilang lugar na ito. Sana po, nananawagan ako kung may mga gustong mag-donate ng solar lights, tatanggapin po natin yan, no, para maibigay natin dito sa ating mga katutubo. Yan. Salamat po, magandang araw po.